Ang pagtulong isang magandang gawain para sa kapwa-tao. Pero paano kung ang pagtulong mo ay gawan pa ng tsismis ng mismong tinulungan mo? Ano kaya ang mararamdaman mo? Pipiliin mo pa bang tumulong kung ikasisira naman ito ng buhay mo? O mas nanais mo pang manahimik para sa ikabubuti ng buhay mo? Ito ang tsismis ng pagkakamali. At ngayon, kasama natin ang isang taong biktima ng nasabing insidente. Itago na lang natin siya sa pangalang Michelle. Michelle, naranasan mo na ba ang mapag-usapan kahit walang katotohanan?
Opo.
Pwede niyo po bang ikwento ang, ang nangyari?
Pwede po. Kasi ganito po yun. Habang natutulog po ako, may kumakatok po sa bahay namin. At saka yun po yung ang kapitbahay namin na gustong mangutang. Tapos po, ganito po yun.
Tao po?
Ay, teka lang.
Tao po?
May tao ata. Titingnan ko lang muna ha. Sige. Ah, sige.
Tao po? Tao po?
Sino yan?
Hapon po ate, si Che-ann po ito.
Oo, Che-ann. Sandali lang ha. Teka lang. Hello. Hello, pasok ka. Ay, salamat po. Ah, sige. Pasok ka dito. Upo ka muna dyan.
Ay naku.
Oh, Che-ann, bakit ka napabisita dito?
Ah, nakakahiya naman pero pwede po bang magpautang?
Hmm, utang ka ng pera?
Opo.
Magkano ba?
Mga tatlong libo lang po.
Tatlong libo. Teka lang ha. Check ko muna. Ah, okay. Tamang-tama, tatlong libo yung andito. Walang anuman.
Salamat po.
K- um, kailan mo ba isusoli yan?
Sa susunod na linggo po.
Okay. Okay, next week, kailangan, kailangan ko talaga yan.
Opo.
Pambayad ng tuition ng anak ko, okay? Nagkakaintindihan ba tayo?
Opo, opo. Sige po, mauna na po ako.
Oo, sige, sige.
Sige.
Mm, mag-ingat ka.
Salamat po.
Mm-mm. Ako na ang bubukas. Ayan. Oh, oh, mag-ingat ka, ha?
Salamat po.
Mm-mm, sige.
Grabe!
Basta ka lang.
Ah, sige Mare, kuha na muna ako ha.
Wag na! Wag na! Lasing na tayo.
Oo nga eh.
Kaya sana mo yung bata. Teka nga, ang galante mo ngayon ah. Saan mo ito nakuha?
Eh kasi Mare, kanina, pumunta ako sa bahay nila Michelle. Noon, umutang ako sa kanila ng tatlong libo.
Bah!
Grabe!
Maganda yun!
Oo nga, Mare.
Habang may pera!
Oh, kaya anong gagawin ko? Isang buwan na nakalipas, di pa rin nakakabayad si Che-ann sa akin.
Nakausap mo ba siya?
Hindi pa nga eh. Pinupuntahan ko siya sa bahay nila, kaso lang, wala daw siya kasi umaalis. Hindi ko nga alam kung nasaan eh. Oo.
Subukan mo kayang ireklamo yan sa purok leader.
Eh, naisip ko na rin yan eh. Pero ganito na lang. Bibigyan ko siya ng palugit ng isang linggo. Kapag di pa rin niya nabayaran, uh, pupunta talaga ako sa purok leader. Ah, ma'am, ah, magandang araw po, no. Meron lang po sana akong i-complain eh.
O ano naman yun?
Ah, kasi po, yung kapitbahay namin, si Che-ann, um, may utang po siya sa akin tatlong libo. Pagkatapos makalipas na yung anim na buwan, hindi pa rin po nakakabayad. Anong gagawin ko po?
Puntahan mo na ba?
Um, opo, pinuntahan ko na po. Ang kaso lang po, palagi pong wala sa kanilang bahay kasi palaging umaalis. Kaya ayan, anim na buwan na po yung nakalipas, hindi pa rin nakakabayad.
Ah, ganun ba? O sige, pupuntahan ko siya ngayon. Then, ipapatawag na lang kita. Then, para magkausap kayong dalawa at masettle nyo ng dalawa to, ha?
Okay po, salamat po ha. Sige po, may pupuntahan lang po muna ako.
O, sige.
Salamat po, paalam po.
Saan naman tayo ngayon?
Inuman tayo?
Agad-agad, bago mo palang kapapanganak.
Bakit naman? Anong problema doon?
Hmm. Teka nga, saan ba yung anak mo?
Ay, iniwan ko doon sa asawa ko.
At teka nga, kamusta naman yung utang mo?
Michelle? Eh, ayun, huwag ka maingay ha. Nagtatago nga ako dun eh.
Anim na buwan na yun, hindi mo pa nababayaran.
Eh, kalimutan mo na yan. Tara, inom tayo.
Tamad pa ako.
Tara na! Inom tayo!
Mamaya na lang.
Tara na!
Mamaya na lang. Mamaya na lang kasi.
Inom na tayo ba?
Tat...
Tara na!
Tamad.
Teka, si Che-ann ata yun ah.
Doon na! Ganda yung lugar doon.
Oy, Che-ann! Buti na lang nakita kita. Kanina pa kaya kita hinahanap.
Bakit po? Ano po bang problema?
Lapit kasi sa akin si Michelle, may sinabi siya sa akin tungkol sa utang. Anim na buwan ka na raw hindi nagbabayad. Totoo ba yun?
Magbabayad naman po sana ako, kaso nga lang po, sinisiraan niya ako sa Facebook. Kaya yun, hindi ko na lang yung tinuloy yung pagbabayad ko.
Ah, ganun ba?
Talaga?
So, ano, ganito na lang para maayos. Kung pupunta tayo sa bahay niya ngayon nang makapag-usap kayo, okay lang ba sa'yo?
Ah, oh, sige po. Ano ginagawa mo? Eh, okay na ba?
Tao po? Michelle? Tao po?
Sino yan?
Michelle? Si Kim po ito, yung purok leader. Kasama ko po si Che-ann para makapag-usap kayong dalawa.
Ay, opo. Saglit lang po ha. Pagbubuksan ko po kayo, ma'am. Ah. Pasok po, pasok. Pasok po kayo.
Tuloy kayo, Che-ann!
Oh, Che-ann, buti nagpakita ka pa talaga sa akin, ha? Alam mo, anim na buwan ka nang hindi nagpapakita, ha? At saka, ang galing-galing mong mangutang, ha? Hindi ka man lang marunong magbayad. So ano ang balak mo ngayon, ha?
Ano ba talagang problema mo, ha? Kung ano na lang pinagsasabi mo sa Facebook? Tapos pamilya ko, dinadamay mo? Ano ka dito? Reyna ka dito, ha?
Ano ang problema ko? Ikaw ang problema ko. Tsaka ano yung pinagsasabi mong nagpo-post ako sa Facebook? Ni hindi nga ako marunong humawak ng mouse, mag-post pa kaya sa Facebook? Ang kapal din naman ng mukha mo.
Teka lang, ha? Huwag mo ngang i-deny sa akin ang katotohanan na sinisiraan mo ko!
Anong dinideny ang pinagsasabi mo, ha?
Tandaan mo yan! Kakasuhan kita ng oral defamation and libel!
Pumunta ka pinagbibintang mo! Umalis ka na nga dito!
Tandaan mo yan, ha? Kakasuhan kita ng oral defamation and libel! Tandaan mo yan!
Wala akong pakialam! Umalis na kayo dito!
Magkita tayo sa barangay!
Hindi ako natatakot kung ipapabarangay mo ako! Wala akong pakialam! Magkita tayo doon! So ano ngayon? Ang saya-saya mo kasi pinabarangay mo ako. Ang kapal din naman talaga ng mukha mo. Hindi!
Huminahon nga muna kayo. Alam niyo ba hindi kayo magkakaintindihan kung puro kayo daldalan? O ikaw, misis, ikaw muna yung mauna. Ano nga ulit yung pangalan mo?
Michelle po.
O, isalaysay mo yung mga nangyari.
Kasi po, ganito po yung nangyari. Pumunta po siya sa bahay namin at nangutang po sa akin ng tatlong libo. At may kasunduan po kami na sa isang linggo niya po isusoli yun. Pagkatapos, makalipas po yung isang buwan, hindi po po siya nakakabayad. Pinuntahan ko po siya sa kanilang bahay, hindi ko po siya makita kasi nga po wala po siya doon. Pagkatapos po noon, is lumapit po ako sa purok leader namin. Pagkatapos, after din po noon, nagkita po daw sila. Tapos ito namang isa, pinaparatangan po ako na nagpo-post daw ako sa Facebook at sinisiraan siya.
Sinisiraan mo nga ako eh!
Hindi ah! Tumahimik ka nga! Nagsasalita pa ako! Ako ha? At saka, ikaw pa talaga yung may ganang ipabarangay ako ha? Ang kapal din naman talaga ng mukha mo, no?
Okay, since napakinggan ko naman yung side mo, ito naman side ni Miss... Ano nga ulit yung pangalan mo?
Missus Che-ann po.
Okay, Che-ann, isalaysay mo yung mga nangyari.
Ito po talaga yung nangyari, ma'am. Magbabayad naman po talaga sana ako, kaso nga lang po, sinisiraan niya ako sa Facebook.
Hoy, hindi totoo yun ha!
Manahimik ka dyan! Pati yung pamilya ko dinadamay mo, pati yung anak ko, ang problema mo! Sino ka? Reyna ka dito?
Bakit mo ba ako pinagbibintangan ng kung ano-ano ha? Bakit? May pruweba ka ba na nagpo-post ako sa Facebook?
Eh, yun naman yung totoo eh!
Eh, hindi nga ako marunong! Ano ba?
Tumahimik nga kayong dalawa! Ilang beses ko na sasabihin sa inyo na hindi maayos ang puro kayo bangayan?
Eh kasi ito eh, nagbibintang ng kung ano-ano, wala namang pruweba.
Ano ba? Bumabati na nga kayo?
Ayoko nga.
Lalo-lalo na ako.
Kahit kailan, hindi ako makikipagbati sa kanya.
Maiinit ang mga ulo niyo. Alam niyo, hindi ito matatapos kung puro kayo ganyan. Mabuti pag bumalik na lang kayo next week na malamig na yung ulo niyo. Sa ganun, masettle na natin to at magkaayos na kayo.
Sige po. Sige.
Ano po yung naging resulta? Ipinagpatuloy po ba nila ang pag-file ng kasong libel sa inyo?
Ah, hindi na po, ah, sapagkat uh, dinismiss na po ito ng barangay. Gawa nga po na hindi po sapat yung mga pruweba na pinaparatang po sa akin. At ngayon po, tahimik na po yung buhay ko, pero hindi din po natin maiiwasan yung mga chismis na naririnig ko, pero hindi ko na po pinapatulan para wala na pong gulo.
Ah, okay. Maraming salamat sa pagbahagi ng kwento mo dito sa aming programa. Naway gabayan ka ng Diyos.
Ah, salamat din po sa pag-imbita po.
Hindi masama ang tumulong. Subalit, hindi pwedeng sa lahat ng pagkakataon kailangan mong tumulong. Dapat mong limitahan ang iyong sarili dahil baka sa bandang huli ikaw pa ang masisi. Napagdesisyonan na lang ni Michelle na manahimik kaysa patulan pa ang mga tsismis ng pagkakamali. Ito ang realidad ng buhay.
Every time get undressed, I hear
Ano kayang mararamdaman mo?
Barangay, bar baranggal.
symphonies in my head.
Good na mo. Naunsa ka, dear?
File ng
Looking at
Ganun lang.
Masama ang tumulong. Subalit, hindi, hindi
yeah, the drums they swing low,
Mas kumain ka. Ano ba? Ano? Ah, ah, ano? Balik na.
Sabi.
Ano
Ano to?
and the trumpets they go.
man to? Oh, sige po. Ay, sige po.
Ina, kay Michelle, inutangan ako.
Gagawin ko siya. One month later.
They go. <laughs> Is it weird violins whenever you're gone?
Sorry, bata! Halos anim na buwan ka nang hindi nagpapakita. Ang galing-galing mong mangutang, ina, ba? Halos anim na buwan ka nang hindi nagpapakita. Ang galing-galing mong magbayad. Ay,
Sasabihin sa inyo na hindi maaalis ng puro kayo bangayan.
Is it weird that your remind me of a Katy Perry
it's okay.
Pero paano kung ang pagtulong?
song? Every time that you get undressed, I hear symphonies in my head.
Ano?
I wrote this song just looking at you. Oh, oh. Yeah, the drums they swing low, and the trumpets they go.